Hi, good day. I'm Eman Terrado, owner ng Autofit Works Pampanga and Manila branch. Autofit Works, nagsimula siya since 2009. Hindi pa Autofit Works ang pangalan ko noon. Ang pangalan ko noon is Boss Eman. Hanggang sa 2013, nakalipat ako sa Pampanga, tinayo ko yung Autofit Works Pampanga. Diyan ako nagsimula talaga nag-focus sa gawa sa Pampanga. Ang specialty ni Autofit is suspension, modification, lowered, static, air sus, stance. Yan ang mga specialty namin dito. So si Autofit, nakilala siya sa lowered na comfort ride. Meron tayong nilabas na 2024 model na Yaris Cross. Ito siya ngayon, Yaris Cross. Ngayon, ginawa natin dyan, sinaksakan natin ng 20 na works, tapos modification ng suspension. Ngayon, ang may-ari talaga nito si Mrs. Ngayon, siyempre, ang babae, gamit na lang gamit yan. Ayaw niya ng matagtag, siyempre. So, ginawa natin siya, binuo natin siya ng hindi matagtag, na lowered pa rin, na comfort. Ito siya ngayon. Tapos meron tayong binibuild ngayon from Cavite, member ng Stance P, na Nissan Navara 2023 model, stance. Sagad ang gusto niya, lowered. So, on process sa ngayon, ginagawa natin sa ngayon. Ang Autofit Works since 2009, medyo marami-rami na tayong nagawa na iba-iba klaseng kotse. May tayong ginawang static, may tayong ginawang air suspension, halo-halo, SUV, sedan, subcompact, pickup. Iba-iba kasi minsan kasi ang processing sa paglo-lower. Like pickup, meron tayong tinatawag na tie drop, tayong tinatawag na slab drop. Meron tayong tinatawag na Hella Plus, static, air. Iba-iba kasi category. Depende sa customer na gusto niyang tindig sa kotse niya. So kahit malalapad na mags, kaya natin isaksak dito sa Autofit Works. Paano ako nagsimula? 2009, naalala ko, empleyado pa ako nung dati sa isang company. So, ang trabaho ko talaga dati is machinist. So, mahilig na akong magkutingting ng mga sasakyan. Sasakyan ko, bibili ako, meron ako sasakyan na lumang-luma noon. Gusto ko sa i-lowered. Ngayon, eh, palibasa, wala pa akong gamit noon. Pag pumapasok sa company namin, naalala ko, dala ko yung shocks ko. Pagdating ko ng break time, tinutorno ko yung shocks ko. Pinag-aaralan ko kung paano ba siya may lowered na maganda, kung paano ko ba magagawa ng maayos to. Doon ako nagsimula. Tapos hanggang sa nahasa, nahasa, natuto, natuto, na perfect ko, na perfect ko lahat. Hanggang sa nag-hire na ako ng mga empleyado ko. Hanggang sa yung mga empleyado ko, tinitrain ko talaga. Ako mismo nagtitrain, ako mismo gumagawa kasi gusto ko kasi mangyari, yung gawa ko, gawa nila. Sa ngayon, ang branch natin is apat na. Ito ang Autofit Works main branch is Pampanga, dito sa Mexico Exit, Pampanga.
Ang second branch natin is sa San Juan, Manila. Ang third branch natin, Santa Rosa, Laguna. And fourth branch natin, Molino Boulevard, Cavite. Sa lahat ng gusto magpa-lower dyan, pwede kayo lumapit sa Autofit Works kahit saan branch, Manila, Pampanga, Laguna, Cavite. Ako lang po may-ari niyan. Meron tayong services ng modification, modify shocks, sa shocks torno, mags torno, coil sleeve, coil over, lowering spring, air suspension, static, nga mga ganyan, mga slam, negative camber, fender rolling, lahat po ng lowered na proseso, meron po tayo dito sa ating Autofit Works. Please like my page sa Autofit Works Manila, Autofit Works Pampanga, Autofit Works Santa Rosa, Autofit Works Molino Boulevard, Cavite. Paki-like po yung page ko, TikTok account, Boss Eman, Instagram, Boss Eman, Autofit Works. Pwede po kayo mag-message, mag-inquire kung anong maitutulong ko sa inyo. Pwede ko po kayo sagutin dyan. Again, I'm Eman Terrado, owner of Autofit Works para sa All About Wheels Manila.